Good afternoon, everyone. Good afternoon sa inyong lahat dyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Uh, nandito na naman ang boses ng mga Filipino seasonal workers na si Hannah Ssaem. Uh, may pag-usapan tayo about sa Trece Martires. Kasi uh, nainis na kasi ako pag ganito ang mga ang sitwasyon ng mga seasonal workers. Dinadala dito, wala namang trabaho na binibigay. Ang iba may trabaho kasi may employer, ang iba wala, tinambak lang dyan sa hotel, tinatawag nila hotel para parang motel yan kasi mahal ang hotel eh, tambak nila dyan. Then walang trabaho, nagtatrabaho sila ng ilang araw lang, kunan pa ng rent sa bahay, pagkain. So ano ang natitira sa kanila? Din malaki pang gasto nila galing, umalis yan sila ng Pilipinas na may utang, malaking gasto nila. Maraming nagagalit nga sa akin sa ano pag-ingay ko sa Trece Martires. Kasi nga, yung galit na galit sa akin nga. Alam ko na malaking gasto niyo eh. Gumasto kayo para maaral ng Korea ng twenty-four thousand. Before kayo nakaalis, nagbayad kayo ng twenty thousand. O pagdating dito, anong nangyari? Walang trabaho. Walang trabaho. Wala naman silang ibang complain. Bigyan lang sila ng trabaho before sila uuwi. Pero walang mano eh. Nag-complain na sila sa piso ng Trece. Nag-complain na din sila sa munisipyo dito. Wala. Walang ginagawa. Dahil may nagsabi din sa akin eh, kasi sila yan, uuwi sila ng four months lang. May nagsabi sa akin na hindi raw nga marunong magtrabaho. Yon ang sabi sa nag-ano sa akin eh. Kaya yan sila makauwi ng uh, four months. Bakit? Kung hindi marunong magtrabaho, bakit pinaabot pa ng four months? Dapat pinauwi na kaagad yan para hindi na yan sila gagasto dito ng malaki. Kasalanan yan sa nagdala nila dito na Korean eh. Kung wala siyang maibigay na ano, wala siyang maibigay na trabaho dito, dapat hindi siya na nangunguha ng mga Pilipino dyan sa local government ng Pilipinas. Ngayon, nandyan siya sa Pilipinas, kukuha na naman. Hindi nga niya nabigyan ng trabaho ang mga nandito na, kukuha na naman ng ibang bibiktimahin. Biktima eh, mga biktima yung mga nandito.
Trece Martires, Cavite, please alamin nyo nga yan kung nakakunik kayo, naka-M O U talaga kayo ng Goheung, ng munisipyo ng Goheung dito, direct kayo tatawag sa munisipyo ng Goheung para gawan yan ng paraan before sila aalis, uh, mabigyan yan sila ng trabaho. Kasi trabaho ang inano nila pumunta dito, pumunta yan sila dito para magtrabaho, walang trabaho. Dahil nga, hindi nga marunong magtrabaho. Yun ang rason. Bakit nga hindi yan pinapauwi? Bakit pinaabot pa ng four months? Responsibilidad ng munisipyo ng Goheung, hanapan yan sila ng trabaho. Huwag niyong ipagkatiwala dyan si sinong mister na yan, Mister So na yan. Kasi pinabayaan lang yan sila dito. Hindi yan sila. Kung siya ang nag-manage dyan, kung public, public na ano yan, yung tawag nila na public type, kasi wala silang, wala silang employer. Kung public type yan sila, dapat ang nag-manage dyan, kasi dumaan din yan sa local government dito, ang nag-manage dyan, dapat responsibilidad niya na hanapan yan sila ng trabaho. Huwag lang itambak dyan sa motel na yan. Then, patrabahoin lang ng ten days, thirteen days, then kunan ng, kunan ng rent ng bahay at pagkain. Oh, anong natitira dyan sa kanila? Uuwi sila na walang dala. Ganun ba yun? At ang laki-laki naman, three hundred sixty thousand won ang rent ng bahay. Sa bahay lang ha. Sobrang laki naman yun. So kumikita sila dyan. At pinadala pa yan nila kahit saan-saan nila yan pinadala, kumikita din sila dyan. At uh, pano, ano ko sa Trece Martires, kasi kayo, kasi ang uh, local government dyan, huwag nyo silang pabayaan. Sabi ko, kontakin nyo ang Goheung. Kontakin nyo ang Goheung. Bakit wala yan silang uh, bank book? Kasi lahat ng mga seasonal workers, dapat may bank book yan sila. Pagdating nila dito, pagawan yan sila ng bank book sa local government dito. Pagawan yan, pa-drug test sila, pagawan sila ng bank book. May nagsabi sa akin na na-receive na niya lahat yung sahod niya, no, pumapasok sa bank book niya. Means may bank book siya kasi galing siya ng Peñaranda. Itong mga ito, wala silang bank book. Ang sabi, kunin niyo yung pag mag-ano sila sa uh, tinatrabuhan nila ni inang, ilang araw na hindi nila natatanggap, binibigay sa kanila ng cash din sila pa ang kukuha doon, pupunta para mag, ano, kukuha sa sahod nila. Anong klaseng ano? Hindi naman yan sila T N T. Hindi yan sila T N T.
Pumapasok, nakapasok yan sila kasi may um, Memorandum of Understanding ang uh, Trece Martires Cavite at ang Goheung Jeolla Province. Municipal ng Goheung Jeolla Province, South Korea, may, may Memorandum of Understanding yan sila. Kaya yan sila nakapunta dito. Hindi sila hindi sila illegal stay dito, hindi sila illegal ha. Legal, ano, legal na yan sila. At dumaan yan sila ng D M W ha. Kasi dumating yan sila dito May. So dumaan yan sila ng D M W. So legal yan sila na nakapasok dito, din bakit wala silang bank book? Bakit cash ang binibigay sa kanila? Kung cash ang binibigay nila, nila, galing, nagtrabaho yan sila kahit saan-saan yan sila nagtrabaho, if cash ang binibigay sa kanila, so dapat sila ang nakareceive ng cash doon sa employer na yon, doon sa farmers na yon na gumagamit sa kanila. Sa kanila yan ibigay. Mabuti pa yung mga T N T dito. Cash, direct na nakareceive sila ng cash na one hundred, ang isang araw sa kanila is one hundred thousand won. Mabuti yung mga illegal dito, ganon. Yung mga taga-Trece, hindi yan sila illegal. Bakit ganon ang sitwasyon nila? Yun ang kinakainis ko dito. Din yung broker na dala nila, broker ba yan siya or ano yan siya dyan? <clears throat> Bakit ka kontak ng kontak sa akin? Kung may time ka nagkukontak sa akin, bigyan mo ng trabaho, maghanap ka ng kontak na ka ng ibang mga farmers para mabigyan mo yan ng trabaho ang mga walang trabaho dyan sa Goheung na dinala mo dito. Malapit na yan sila uwi. Kasi four months lang siya, sila. Yun nga ang sinasabi niya, na dahil daw four, dahil four months lang sila kasi raw hindi nga marunong, maarte daw, hindi raw marunong. Bakit nga yan? Nagpaalis kayo ng mga ganun na ano. Kaya nga sabi, pag hindi marunong, dapat pinaalis na kaagad para hindi lumaki ang gasto, di ba? Pinatrabaho kahit saan saan, then ganun ang sitwasyon nila. Hindi yan sila illegal. Dumaan yan sila ng D M W, pero bakit ganun nga ang sitwasyon nila? Trece Martires. Kailangan nyo yan alamin sa munisipyo ng Goheung. Kasi sa munisipyo ng Goheung kayo naka, ano eh, nakaimuyo eh. Bakit hindi yan sila binigyan ng ano? Kasi naghintay sa taga Peñaranda kasi sabi ng sabi ni Ninya, okay pa daw ang relasyon ng Goheung at uh, Peñaranda. Naghihintay raw ang Peñaranda. <laughs> Naghihintay raw ang Goheung sa Peñaranda. Kasi matagal na sila dyan, ang mga taga Peñaranda.
Pero hindi lang sila makakaalis. Dahil nga ako raw ang dahilan, sabi nila, mga, mga ano talaga. Hindi sila makakaalis dahil gumamit sila ng broker. Hindi na sila pinapayagan. Sinasabi ko paulit-ulit dito. Pero yun nga, malala ang, malala ang sitwasyon ngayon ng, uh, ng Goheung, ng mga taga-Trece na nasa Goheung, kapalit sa mga taga-Peñaranda. Malala ang sitwasyon din sa mga taga-Peñaranda noon kasi hindi nila hawak yung bankbook nila. Ngayon, walang bankbook. Walang bankbook sila. Bakit hindi sila? Uwi na yan sila. Pero hindi sila pinagawan ng bankbook. Iwan ko ang iba na kung pinapagawan ba sila ng bankbook. Pero bakit nga nila yan pinaisti dito kung hindi marunong magtrabaho? Kung hindi, uh, ano. Alam nila, ano, alam nila yan, kailangan nila ng trabaho eh. Dapat first na hindi sila na ano. So, dapat, kaya yun ang palaging sinasabi ko dito. Kung hindi nyo kaya ang trabaho ng mahirap, uh, nakaupo lang kayo sa bahay, ganun, bigla lang kayong punta dito, sana naman, wag kayo, wag na lang kayong pupunta dito kasi nakakahiya sa mga, sa image ng Pilipinas. Kasi maraming Vietnam, Thailander ang ano, kino-compare din nila sa Pilipinas. Kaya, kayong mga L G U, pag kukuha kayo ng mga seasonal workers, alamin nyo naman kung sanay ba yan mag-farm. Huwag nyo yung paalisin yung mga nasa opisina, ay naka-opisina uh, or nasa bahay lang ilang taon, walang trabaho, nag-ano sa sahod ng asawa, din bigla niyong ipadala dito. Sino ba ang ano? Sino bang galing diyan? Ang hirap ang trabaho dito. Alam ko ang mga Pilipino, isa lang, isang turo lang. Ang bilis turuan kaysa sa ibang lahi. Yun din ang ano sa mga Korean eh. Ang bilis turuan ng mga Pilipino kaysa sa ibang lahi. Pero yun nga, kung hindi talaga yan ma-improve, hindi nila nila ma-improve yung ano nila, sa sarili na nila yan, sariling problema na nila yan. Yun nga, kung yung rason nga ninyo sa, yung sa mga Trece na tinambak lang niyo yan dyan sa motel na yan, then kinukunan lang monthly ng rent na ganun kalaki, sana pinauwi niyo na lang kasi kawawa naman eh. Nag-stay dito, uwi four months, wala naman, hawak nga nila yung ano nila, pera nila, pero ilan lang yan. Hindi ko alam kung makapagbayad pa sila sa utang nila na iniwan nila sa Pilipinas. At nahirapan pa sila ngayon sa pagkain nila araw-araw. Pag wala silang trabaho, ano bang kakain nila dito?
Di ba sobrang kawawa? Ganun ang mga sitwasyon ng mga Filipino, ng ibang mga Filipino seasonal workers dito. Pag ano, pag hindi talaga namamanage ng mabuti sa local government dito. Wala din akong tiwala sa mga local government dito kasi konsabo sila sa mga broker. Kaya ang kawawa ang mga Filipino. Yan, ang Peñaranda sa Goheung. Ilang taon na yan dyan sa Goheung, nag-start two thousand eighteen. Alam ng alam ng mga public servant dyan na wala ang bank book sa kamay ng mga Filipino. Pero bakit umabot pa ng six years? Di ba? Hindi nila sinita, hindi nila inano si Mister Lee. Kasi kakonsabo nga sila. Ganon yan. Kahit dumaan sila ng local government dito, pag ang mga public servant kung uh, may, may, may connection sa broker, maganda kasi pag may broker eh. Bakit? Yung mga public servant eh, hindi na masakit ang ulo nila. Ang broker ang nagmamanage dito. Kaya, yan, pinabayaan ng nila yan ang mga Pilipino na kinukuha ang bank book. Kinukuha ang bank book, kinukuha ng sahod, or ano-ano pang kinukolekta nila pagdating dito. Uh, natutulog, nagpahinga ng lunch time, bigla na lang sisipain ng broker, ibigay mo sa akin yung eighty thousand. O, di ba? May mga Pilipino na gano'n ang sitwasyon. Alam niyo ba? Hindi niyo alam niyo. Ako dito, hindi kausap ko di, hindi ko kausap ang mga seasonal workers na buo ang sahod, uh, wala silang broker, uh, yun nga, kinukunan konti yung ano nila, hindi yan sila magsasalita dito sa akin. Ang mga kausap ko dito naman, no, yung may mga problema sa ang, may mga problema ang programa nila. Then sasabihin din na ano, traidor, no, kasi nagsalita. Mabuti nga nagsalita para mapaalam sa local government sa Pilipinas. Kasi how many years na hindi nagsasalita ang mga uh, Filipino dahil nga malaki ng tulong ah. Kaya dumami ng dumami, pala, paulit-ulit ko talagang sasabihin dito dahil hindi yan sila nagsalita dahil sa takot na hindi makabalik. Kaya yan, madumara, eh, dumadami ang mga Koreano dyan sa Pilipinas ngayon. Hindi na, hindi na madali masolve ang problema kasi halos lahat na dyan sa Luzon, halos lahat dyan sa Luzon may Koreano dyan. At ngayon, nasa Mindanao na, di ba? Nasa Mindanao na. Ilang bayan na din sa Mindanao na nandyan na sila, nakapasok na sila. Sa Visayas, ilang bayan na din na sa Visayas na nandun. Halos na sakupin nila buong Pilipinas.
Nagkagulo-gulo yan sila ngayon. Yan nga kasi <laughs> nagingay ako dito. Kaya nga ang tawag ni may tumatawag sa akin na <laughs> demonyo. Demonyo sa Seasonal Workers Program. Alam kong maraming galit sa akin. Pero hindi ko nga anuhin yung galit niyo sa akin kasi maraming problema talaga ang Seasonal Workers Program ng Pilipinas. Pero malapit na yang ayusin ng government ng Pilipinas at Korea. Kaya ulitin ko dito, tiisin niyo lang ang pagmumukha ko dito. Malapit nang ma mawala ang mukha ko dito sa ano, sa programa na to. Kasi hanggat nga may problema ang mga Filipino dito sa South Korea pagdating dito, kaya hindi ako manahimik. Kahit magagalit pa kayo sa akin. Hanggang dito na lang at God bless you all. Bye-bye!